Well, hello guys! Welcome sa ating video. So, ngayon nga, oras na ba? Alauna. Alauna na ng tanghali dito. Tapos ako yung nagluluto ng Indomie para kainin ko ng pagkain. Update ko kasi sa inyo itong kusina namin. Linisin ko daw lahat. Linisin ko lahat. Kasi ang dumi. Lahat yan, lahat yan, babalik rin ko yan. Ang dumi. Yan. Tingnan niyo. Ilang araw kami wala dito sa bahay, kaya ang dumi. Kalat. <laughs> Wow. Hi guys. Ito nga. Ang dami kong lilinisin. Yes. Ang dumi kasi ng kitchen namin. Kaya, kasi katatapos lang maggawa ng mga choco. Gawa ng mga choco. Kaya yun, ang dumi. Linis ko talaga lahat yung buong, buong, buong cabinet. Wow. Mahirap. Kung ayaw nyo magulo yung buhay niyo, huwag na kayo mag-abroad. Nakakapagod. Oh. Kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na. Dahil ganito talaga yung buhay ng mga OFW. Oh, nilalamig ako. Grabe. Babaliktarin ko talaga yung buong kusina namin para linisin. Ang kalat ng bahay. Pero may break naman ako, kaya okay lang. Pero nainis ako sa amo kong babae. Pero okay lang. Konti na lang tiis ko dito. Ilang buwan na lang matatapos na din. Please subscribe to my channel. If you're watching this video, ako nga pala si Melai at ito ang aking channel. Buhay ng kadama dito sa Saudi.
Hello, hi guys. Yan na ang mga ayusin natin ngayon araw. Wow. Kung ayaw nyo magulo yung buhay nyo, huwag na kayo mag-abroad. <laughs> Sobrang dami.
Kasi nga maglilinis tayo dito. Alam niyo ba, binaligtad ko, babaliktarin ko yan lahat. Lahat ng lamang doon. Tsaka, ito nga, ating ref. Ayan, malinis na. Kulang pa ito. Wow!